Talagang dapat yung mga inay na nakikinig sa atin ngayon, itay lahat sa mga motorista, makinig na kayo.
Ayan.
Kasi imagine mo, sports psychologist talaga ang ating guest ngayon para malaman natin.
And follow.
Matumbok natin, baka tayo din, mamo, may sport. <laughs> May sport.
Teka, eto muna, mag-usap muna tayo saglit ha, Mars ha.
Oo, oo, ano.
Athletic ka ba ever sa buong buhay mo?
Nag-volleyball ako.
Wow, ako rin, high school, third year, volleyball.
Oh, pero grades, oo, yung mga ganyan, yung mga ganyan, oo.
Alam mo ba, sumali pa ako sa sprint, sumali pa ako sa five kilometer.
Oh, wow.
Eto, punchline.
Ano?
Hindi ako nadapa sa five kilometer. Nanalo ko. Pero subdivision levels lang. Ah. Alam mo yung mga summer sports fest sa ano yung high school ako?
Hindi, pero maski na. Oo. Village.
Imagine, yun lang ang one and only time na sumali ako sa running Tuvalu, nanalo ko gold, tapos hindi pa ako dapain that time.
Oo.
How I wish no bumalik ang ano.
Grabe!
Ikaw, ikaw, ikaw. Bukod doon sa volleyball.
Hindi, ako, hindi man, hindi competitive.
Woo!
Pero yun nga, nagva-volleyball ako.
Ah, ah. Magaling ka mag-spike.
Tapos, oo, magaling ako mag-spike.
Woo! Ah?
Magaling ako mag-spike. Tapos, ano pa ba? Parang nung bata kami, nag-baseball kami. Ng mga kapatid ko.
Wow! Ano nangyari nung tumanda na tayo?
Wala. Ayun, na- nag-bar na ako. <laughs> Nag-bar!
Bar, bar hopping!
Oo!
Oh, hindi, hindi pole vault, hindi bar, hindi bar exercise, bar, ibang, ibang bar.
Nag-bar hopping na ako. Oo. Hindi, hindi, hindi Obiena. Ibang Obiena po yung ginawa ko. Oo, ibang bar.
<laughs>
Ibang bar po yung hinap ko. Tumalon ako mula sa isa hanggang sa B G C hanggang Makati.
Ayan.
Sorry. Grabe. Don't judge me. Charot. <laughs> Hindi ba totoo? Bakit?
Yun na, kaya tawa ako yung, yung words mo, don't judge me. Very millennial.
Oo. Hindi ba totoo naman yun? Totoo.
Ayun na nga.
At least aminado, di ba?
Oo. So, balik na tayo sa totoong
Oo.
Mm.
Oh, eto na.
sports, hindi bar hopping. Ayan, go.
Oo, ayan. So, madam, ito ano yung kadalasan ba na eh, na-encounter na problema ng athletes?
Adam mo. Ah. Yeah.
Pag, syempre, at paano kayo nakakatulong sa kanila?
Ah, usually ang ginagawa po namin is nagfo-focus kami sa performance enhancement. Obviously kasi may training and competition involved diyan sa atleta, 'di ba?
Mm-mm.
Kaya lang during the pandemya, medyo umiba ng konti yung focus, 'di ba?
Landscape. Mm-mm.
Naging mental health issues na rin dahil nawala yung sport.
Yeah.
Pero sa totoo lang, yung sa mga colleagues namin, nag-evolve na rin kami. Hindi lang puro performance. Parang holistic development na and growth ng atleta. Kasi naiintindihan naman namin na hindi lang naman yung sports ang importante, yung buong tao ba yung importante.
Sa true.
Mm.
Pero ito nga, madam, 'di ba? Parang, 'di ba si Simone Biles nag-tap out ng Tokyo
Mm, yes.
Mm-mm, mm-mm.
Olympics? Tapos, my gosh, parang sinweep niya yung gold, halos lahat ng gold, 'di
Yes.
Galing talaga
ba?
Galing niya talaga.
nun, oo.
Oo, I, I mean, nung una kasi nung twenty twenty, ang daming ano eh, ang daming skeptic dun sa ano, sa pag-tap out niya.
Mm. Correct.
Pero career, talagang ano, 'di ba? Talagang career yung pagbabalik niya.
Mm.
So,
Kasi naman yata bata pa lang, ano na siya, di ba? Athlete na siya.
oo,
She
Mm.
oo, 'di ba?
started young.
So, did that also change the landscape?
Of course, it changed the landscape kasi parang sabi ko nga, ang jo- ang joke nga namin sa gymnastics, eh, pinaubaya lang niya ng isang Olympics yung mga medalya tapos na-sweep na niya basically lahat.
Oo.
Oo.
Correct.
To the point na may nagreklamo na nga na ibang bansa na ibahin ang rules.
Na ano?
<chuckles>
<laughs> 'Pag masyado ka
Oo, kasi
Para para hindi na puwedeng yung parang siguro dalawang event na lang yung puwede, hindi lahat, 'di ba?
palang magaling, give chance.
Oo, kasi parang ano,
I'm not sure ha,
Ah.
oo.
pero meron na silang gano'n na mga
Mga
Oo.
sinasabi, oo.
agam-agam from the grapevine, ganyan.
Yes.
Pero da kaya siya gano'n kagaling dahil bata pa lang siya nagte-train na siya.
Opo.
It all it really makes a difference 'no?
Oo, siguro para ng si Carlos Yulo semento na yung legs, 'di ba?
Mm.
Hindi nga.
Parang ano, 'pag na parang si Manny nung height niya, 'di ba, nung ano niya,
Oo, sobrang steady.
Yeah, yeah, oo.
heydays niya, alam na alam niya yung sport,
Mm. Correct.
Correct, correct.
di from 'di ba, yung kahit nakapikit siya, A one niya na yung galaw.
Correct. Si Carlos yata seven years old ba nags nag-ano na, oh,
Oo, 'di ba?
Mm, mm.
imagine mo.
Nakakaiyak din yung mga beginnings ng mga atleta, 'no? Pero
Correct.
Oo.
yun nga, speaking of beginnings, madam, 'pag gusto mong ipasok yung anak mo, how do you ano yung pinakamagandang basic tips mo,
Mm.
Mm.
i-ano sila, kasi usually uso-uso yan, eh. 'Di ba laging soccer muna,
Mm. Mm.
Mm.
laging gymnastics muna,
Mm.
Or basketball, bibigyan mo ng bola, 'di ba?
pero kayo, ballet o ballet, basketball, oo.
Oo.
Ah, sa akin sa pananaw saka even sa research, eh, 'di ba? Ang sinasabi talaga nila yung play, 'di ba, is a is yung main occupation ng bata 'yan, eh.
Mm. Tama.
'Yan yung talagang task nila, 'di ba?
Ah.
Kasi they learn how to explore themselves, yung mga environment, other people, socialization, et cetera.
Correct.
Kaya lang minsan ang nangyayari dapat unstructured muna, 'di ba? Tapos medyo siyempre pinipilit na agad na mag-structured play in terms of yung sports kasi may rules yun, which I understand kasi like gymnastics nga sinasabi mo, hindi ka pwede mag-gymnastics ng fifteen years old ka na kasi minsan nawawala na yung flexibility mo and all of
Yeah.
Sa true, tsaka iba na yung
those things.
Yeah, yeah.
bones, 'di ba?
Yes, mm.
Iba na, oo. So, dapat during play dun mo na incorporate yung sports activity.
Mm. Yes, yu
Such as?
Pero hindi mo pipilitin na, "Oy, ah, maka-points ka dapat, ah."
O oo, mag-ano ka na agad.
Hindi mo gaganunin yung bata, o
The
Oo.
Bola lang.
newer research nga is they ask you to do just play and then tingnan mo kung i-expose mo sa iba-ibang sport. Tapos tingnan mo kung saan medyo oo, nagna-naturally at saka sometimes preference talaga, eh, kahit na, "Uy, parang may potential dito.
Ah, kung saan siya naturally inclined, oo.
Eh, eto yung gusto."
Oo. Oo nga.
So, may maybe make them try both first kasi magde-develop na ng, 'di ba, preferences yung bata habang tumatanda sila.
Oh.
Meron po ba kayong mga parang sinasabi, sina-suggest sa mga L G U or yung mga the yung mga units kunwari sa mga mas of course 'no, yung mga le lugar na bud kumbaga walang budget yung mga magulang,
Yeah.
Mm.
Yeah.
kung paano sila ma-expose sa gano'n? Kasi hindi lahat would push, 'di ba?
Hmm. Yes.
Like the the parents of Carlos Yulo,
Yeah. Yeah.
Mm.
not la not everyone has that, eh. So, para lang maging ano rin nila A one kasi sa 'di ba sa mga developed countries talaga, natural sa kanila na
Yeah.
Yes, mm.
kahit na hi lesser kumbaga hindi naman gano'n ka-develop yung mga barangay nila dun sa
Mm.
Yeah.
let's say sa Korea. 'Di ba siyempre may ano-ano rin 'yan, 'di ba?
Mm.
Parang well-to-do area,
Mm.
Yeah.
ano, yung iba middle class area. Pero yung sports program ng mga barangay nila, nung mga area kung na kinasasakupan nila is available. May libre, like sa Taiwan, May libreng play area talaga dun.
Mm. Yes.
Oo.
Kada lug district.
Mm, mm.
Nagulat ako. Kaya sabi ko, akala ko walang pambata.
Oo.
Mm.
Pero yung park nila, dalawang daan yung slide, dun sa dulo may
Oo, mm.
Ay, oo, nakita ko sa
takbuhan.
Oo, hmm.
post mo, oo.
Shock na shock ako. Sabi,
Oo.
Mm.
kasi di ba isip ko, ba't kami pupunta ng ta- pagtingin ko, oh my God, ang daming gagawin pambata.
Oo, oo. Oo, for children 'no?
Mm.
Sobrang daming park sa gitna.
Oo.
Oo.
Tapos tsaka yung park na yun, di ba, yung typical, may rock climbing,
Ang gaganda, mm.
Oo.
may, eh, and those are the,
Kumpletong park, hindi seesaw lang, hindi
Oo.
oo, oo,
slide.
<chuckles>
na may
Ah, oo nga.
Correct, mm.
kalawang.
Bakit nga gano'n 'no, yung ibang mga bansa talagang pinagtutuunan nila ng
Oo.
Mm.
budget, ah, may allocation, ganyan. Dito sa'tin parang hindi 'no?
Basketball court lang, tapos ginawang tambayan.
Oo.
Di ba?
<chuckles> Oo. Well, dito kasi sa Pilipinas talaga yung ano, eh, sports is parang ano talaga siya, secondary lang talaga sa mga I guess because third world country tayo, so maraming ibang tinutugunan ng pansin.
Oo. Secondary.
Pero hindi nila nare-realize yung sports is also for nation building, eh, and for 'di ba, building the
Ay, oo 'no.
Oo.
youth, 'di ba, to be good citizens.
Yeah, yeah.
Totoo, 'di ba M V P? Kaya si M V P yung godfather.
Mm, oo.
Buti nga oo, siya
'Di ba?
Mm.
sumus ay grabe suporta.
Imagine mo yung gym na, oo, yung gym, oo.
Basketball, ayan si si Carlos 'di ba hindi
Mm.
'Di ba?
pa man din
Oo, sinuportahan
Hmm, correct.
sinuportahan na niya.
na niya 'yan.
Mm, mm.
Oo, so bilang sports psychologist, ayan, malaki ang role mo, 'di ba, na para
Mm. Mm.
Oo.
instill din sa minds ng mga parents na ganito, bata pa lang, ah, alamin niyo na kung anong dapat gawin sa mga kids niyo na nagsho-show na ng signs na, "Uy, puwedeng maging athlete 'to," 'di ba?
Mm. Mm.
Ano ano yung first step bukod sa nasabi mo na pala 'no, yung step ng in incorporate sa play.
Oo.
Mm.
Ano next step? Ayan na.
Well, yung next step ang especially ngayon sa modern society because maraming gadgets 'di ba, ang kalaban.
Oo. Ay, o oo, oo.
Before, once upon a time, eh, 'di ba lahat ng tao is basically nagtatakbo, out, 'di ba?
Out, oo.
Piko, 'di ba?
Play, piko, running, bike kung may bike, 'di ba, lahat 'yan nasa labas.
Oo.
Ngayon ang kalaban mo yung mga occupations na nasa loob, 'di ba?
Yeah.
Kaya lang talaga malaking part diyan yung role modeling nung ano, nung parent.
Ako, mamu.
Role modeling, 'di ba?
<laughs> Ay, ay, teka lang.
<laughs> Role modeling.
Okey, kuwento ko lang sa'yo, ah, Doc. Eto 'to, kami ni Julius 'di kami
<laughs> Ah, ito na.
<laughs> Mm,
mga ano,
Sporty.
yes.
athletic, okey? Hindi kami sporty o ibang sports ang pinagkakaabalahan
Mm.
<laughs>
namin.
<chuckles>
Kung ikaw bar hopping, ako Netflix binging.
Shopping.
'Di joke lang, joke lang.
Oo.
Um, pero yung anak namin dahil nag-aaral siya sa isang school na ang barkada niya puro mga mahilig sa basketball, bigla na pag-uwi pag-uwi niya one time, humihingi na siya ng bola.
<laughs> Mm. Mm. Yes, mm. Wow, okey.
Tapos
Oo.
<chuckles> Wow, okey.
nagpapa-schedule na ng coach. So kumuha kami ng private coach sa kanya kasi feeling niya nahuli na siya, eh, magagaling na yung mga ano.
<chuckles> Mm. Right.
So nakatulong, ngayon magaling na siya.
Wow, okey.
Oo.
Mhm.
So natuwa kami, wow, sabi ko, "Papo, nangyari na yung wish natin na mahi na maging mahilig siya kahit isang sport lang, eh."
Mm.
So basketball, ta's ngayon na nag nag-skating sila kahapon, parang yung gano'n.
Hmm. Mm. Wow.
Ta's na nagbo-bowling, mga ganyan. So marami ng nakahiligan na sports.
Mm.
So hindi man kami mga athletes ni Papo, supportive naman kaming mga
Yes. Yes, <chuckles> yes, yun
Oh,
magulang.
ang important.
importante yun.
<chuckles>
Support!
Oo.
Yes, important.
Oh, 'di ba?
Very important. Hindi yung role modeling hindi lang naman nanggagaling sa inyo, eh, nanggagaling rin sa school, 'yan sa mga teachers,
Mm. Ayun na nga sa school, classmates,
Oh, safe tayo, safe tayo, mamu.
classmates, 'di ba?
Same tayo, 'di ba?
Si Eric, yung anak ko, four years old, sobrang athletic.
<laughs>
Ay, active na active si Erin, 'di ba?
Ibang level.
Ano,
Eh, feeling ko,
Wow.
gymnast na rin? Tumbling?
feeling ko, Actually, kaya niya talaga eh. Pero kasi feeling ko, nung two years old siya, kasi nga natakot ako dahil lockdown, di ba?
Ah. Oh,
Mm.
Lockdown kid.
oo.
Ano, nung medyo paluwag na, in-enroll ko agad siya dun sa out, sa indoor gym na may mga six feet drop.
Mm.
Oh!
<laughs> Ako, hindi ko kaya
Wow.
Six feet drop!
<laughs> Tapos, nag six feet drop pala sa three years old pa lang, naluloka ako sa kanya.
<laughs>
Parang yun, oo.
Siyempre tayong mga nanay, praning tayo baka mabagok ang ulo, yung mga
Pero, oo.
Yes.
Pero
gano'n, oh.
<chuckles>
naloka ako kasi meron pa pala siyang ano, parang may abs na siya.
Oh.
<laughs> Two years.
Wow, tsaka natural
Kasi
Wow!
agility yung mga bata.
nag-aano siya, nag nagaganon.
Wow, yes. <chuckles> Mm.
Ano yun yung, mga, yung
Ay ito maganda kasi
Yung pang
mga net.
sa mga bata, fearless.
bar. <chuckles> Mm, yun yun.
Oo. Tas
Mm.
Hmm, 'di ba?
paulit-ulit siya.
Mm.
Tas one time, sinamahan ko siya. Hingal na ako, dalawang round.
Hingal na, natawa ako sa hingal na.
Humiga ako kasi may kutsyon yun, di ba? Humiga ako. Sabi ko, tapos hinahatak ako. Sabi ko, I'm so sorry. <laughs> Hanap tayong friends dito. Pero na- nagulat nga ako, feeling ko nakatulong sa kanya yun kasi grabe yung ano niya, grabe kailangan ko siyang
Oo.
Mm.
pagurin. Para, ha- halos every, halos three times a week, four times a week, lumalangoy siya.
Oh, yun maganda, 'di
Kailangan,
Wow, yeah.
ba?
kung hindi, hindi siya makakatulog, restless
Oo, yes. Mm.
Support lang kahit
siya.
Support.
hingalin tayo.
Yeah, yes, kahit hingalin tayo.
Hmm, oo. So paano Dok kung mahal nga ang sport at sabi nga ni M J walang suporta, mahal ang bola, yung professional na talaga na basketball.
Hmm. Mm. Mm.
In what ways tayong mga magulang makakatulong, ah, kung magastos ang at walang suportang makukuha, paano Dok?
Mm. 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 Alam mo yung basic talaga sa akin is track and field, takbuhan, eh.
Takbo.
I mean in other countries, Kenya, yung mga hello may nag
Ay,
Uy, ang gagaling ng
'di ba may
oo! Ang gu-
Kenyans.
oh, nag-o-Olympic
Woo!
gumogold ang mga ano natin.
gold medal sila dun sa mga sa sa
Iba, kasi iba rin ang speed nila 'no,
Oo, pero iba
Yes, 'di ba?
mga Kenyan.
naman D N A nila, ang daya eh. Tsaka ang
Iba 'no?
<laughs>
sexy.
'Di ba?
Oo, pero kung tutuusin mo, you just i in fact dito sa Pilipinas yung iba barefoot running ang ginagawa nila, remember?
Oo nga, na oo.
Tapos later na nakakakuha sila ng sponsors, basically sapatos lang naman talaga and even can be seven parang secondary pwede naman magbigay ang mga sponsor.
Yeah, kailangan.
So, ako if yung wala ka talagang medyo budget, iwa itakbo mo muna, itakbo mo muna. Tas baka makikitaan mo ng kasi ang importanteng i-develop diyan yung athleticism na sinasabi mo M J, 'di ba?
Oo nga. Athleticism.
Athleticism. Kasi that's the the skill that you have to develop tas mas madali na mag-segue sa ibang sport later on.
Ay, okay.
Yes.
Kailangan lang to keep it running.
Mm.
And to keep it go.
Yeah.
Oh, guys, alam nyo na, patakbuhin nyo na. Huwag naman sa kalsada, ha, yung may mga
Oo.
Hmm, yun.
jeep na dumadaan.
Oo, so safety pa rin.
Mm.
Oo, oo, safety pa rin.
Ang maganda diyan 'pag at
Yung mga court na malalapit, pwede sila
Yes.
Ya yeah,
mag-sprinting.
Hmm,
paikot-ikot, yeah.
Oo.
parks, national parks, Luneta, 'di ba yung mga gano'n?
Oh, parks and wildlife, 'di
Mm.
Oo.
ba? Ah, sa Ultra.
Mm.
Yeah, ang maganda pa diyan ano M J, dahil marami na ngang obese na mga bata, to prevent, it's also a
Kung may Oo.
Oo.
nice way of preventing obesity, yung bata palang active na.
Yes, mm. Mm.
Ang gusto ko tong topic natin kasi parang sinasakyan natin yung init ng Olympics na, 'di ba, na maaalala ng mga magulang na nakikinig sa atin ngayon or kahit sino man nakikinig sa atin ngayon to move.
Oh. Yeah, mm.
Mm.
Move it, just move. Galaw ka lang, galaw ka lang.
Yeah, yeah, true.
Mm.
'Di ba? Totoo yan. Pero yung mga, syempre natatakot din tayo dahil nga sa, na, nasobra na ata ng galaw yung iba. Di ginawang bakalan na yung, ba, yung bahay nila, nilagyan na ng
Mhm.
Ay oo, yung mga trending.
bakal-bakal, nag-iikot na. Syempre hindi naman,
<chuckles>
Oo.
hindi naman din safe. 'Di
Nakita mo
Yes, oo.
ba?
yun Dok, yung mga trending videos?
Oo, nakikita ko. Dapat safety first pa rin talaga kasi kailangan rin natin o mag-research rin tayo, mag-ask tayo ng help sa mga O sige kunwari yung budget yung problema, pwede naman tayong mag-ask sa mga health sa health professionals dun sa mga L G U, meron naman siguro
Oo.
Oo, meron.
sila, mm.
Hindi, tsaka dapat paigtingin bawat L G U.
Tama.
Yung grassroots
Mm.
Yeah,
talaga. Kailangan
Mm.
yeah, yeah.
umpisahan natin. Ayun. Tsaka dapat fit din. Dalawa <laughs> inano, inano na, no? Di ba, di ba dati yung mga ano, totoo yun yung mga pulis ni-require, di ba? Na mag, oo, kailangan talaga.
Oo, para yung walang tiyan, alam mo yun, yung
Mm, oo,
Oo. Pero, pero dapat
tanggal tiyan.
nakakasabay ko pa sa oval yun before, eh, yung mga
totoo eh. Oo.
'Di ba yung
pulis that time,
Talaga?
tanggal tiyan movement, 'di
oo, yes.
Oo, di ba?
ba?
Pero totoo, it makes sense. Totoo yan.
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
Ay.
Oh, yeah, last question, M G.
Oo, go ahead. Ayan. Pa- paano mo raw ma- ma-motivate yung mga bata na instead mag-indoor gadgets, et cetera, is to go outside?
Yeah.
Well, it begins talaga with a family member or somebody na kahit hindi family member, yung ikaw kailangan lumabas, eh. Kasi yung parang 'di ba minsan ang nangyayari sa mga parents is parang, "Huwag kang magpa ha ano, magpaitim, huwag kang magpapawis." Kasi gano'n na yung mga trend ngayon, 'di ba?
Tumawa si Ate Marley. Pa- guilty.
Ayaw na nila.
Hindi pinalabas yung apo.
<laughs> Oo, 'di ba?
Oo.
At
<chuckles>
Ah, gusto niya.
yung lahat na ng dahilan, 'wag magpaitim, magpapawis, baka masagasaan ka, baka yun nga, madulas ka, mabagok ulo mo, naging sakit ang
Oo. Correct, 'di ba? Oo, yun.
Totoo naman.
anak.
Oo.
Pero valid din yung ganung fear, ah, because sports is a very, alam mo yon, anything can
Yes, valid. Mm, mm.
Oo.
happen, ah.
Mm.
Pwedeng mabalian ka ng buto, pwede nga yung ulo mo, kaya bilib ako sa gymnast.
Correct.
Mga gymnast, paano nangyari na nagagawa niya three and a half ganyan, na
Mm, mm.
Oo.
hindi siya at one point, eh, tumama ulo niya sa, buti lang may, may kutsyon, may foam, may foam, may foam.
Oo, dapat may kutson, oo, dapat maganda yung facilities sa
Oo.
Oo, 'di ba?
training.
So, paano tanggalin yung fear na gano'n sa mga nanay?
Feeling, mm.
Tulad niyo, ikaw na nag-worry ka sa six feet drop.
Mm,
Oo.
Ako rin, yung yung anak ko si Neo, nung isang beses lang na tumalon siya mula sa sopa papunta ng table, bumuka yung ganito niya,
mm. Mm. Correct.
Oh my God.
kitang-kita ko talaga dumudugo.
Mm.
Siyempre after nun sabi ko, "No more jumping!" <laughs> Eh, kasi parang ako yung na na-shock sa E R,
<laughs> Oo. Mm.
Oo.
dire-diretso yung dugo.
Mm.
Pero okey lang siya. Yung bata pa yung parang okey, nilagyan lang ng Band-Aid, nagsara siya kusa, ah.
Mm.
Ang galing.
Yes, oo, mm.
So, how do you take away the fears from yung mga inays like us na, 'di ba?
Mm. Alright. Well, sa first, ah, kailangan niyong tingnan rin yung surroundings niya, eh. So, alam naiintindihan naman natin yung iba wala talagang places, 'di ba, paglabas sa bahay, ayan kalsada ang dami nating nakikitang gano'n.
Oo. Mm.
So, kailangan talaga i-instill rin natin yung baka pwede tayong maghanap ng better places like yun nga, maybe may park sa nearby, may mga yung mga ginagawa ng L G U, even yung mga national places nga like sabi ko nga sa'yo yung Quirino Quirino Grandstand minsan kasi may mga open space yun, 'di ba? Pero for those who yung parang fear ng mga parents, talagang kailangan lang talagang gabayan yung pe yung yung bata. Yung sabihin niya yung huwag masyadong gan'to, kailangan ba rin kayo mag-set ng limit, you understand?
Yeah.
Yung parang hindi naman pwede yung parang, "Oh, sige bahala ka na, takbo ka diyan, magtalon-talon ka kung saan, three three story building kasi maganda yan sa pagta-tumbling."
Oo, correct, correct. Oo.
So, nasa atin rin naman talaga yung
Oo nga eh.
Yeah.
pagse-set ng limit, but within that space, pwede naman natin talagang i-encourage yung physical activity.
Yeah.
Oo. But thank you so much, madam.
Thank you.
And may gusto ba kayo i-promote? Paano po ba kayo ma-hire?
Mm.
Saan po ba pwede kung kailangan ng sports psychologist ng kanilang mga ath- athlete kids?
Mm. Um, so okey sa Philippine Sports Commission yung mga colleagues namin meron talaga silang unit na sports psychology unit. Yung Psychologist ni Hidilyn, si Doctor Karen Trinidad, very good friend of ours. So talagang meron silang unit talaga doon and there are seven of them. So if you want to go that route, pwede rin kasi they also have private practice. And then we have a group sport and exercise psychology. Uh, special interest group siya sa Psychological Association of the Philippines. So we are trying to make the discipline yung bigger kasi sobrang konti namin talaga.
Oo, naintindihan ko 'yan.
Nagpa-practice na sa field.
And I'm sure baka kung gusto pa kayo kunin abroad. <laughs>
Mm, mm,
Oo,
'Di ba?
mm.
correct, correct.
Talagang gano'n yun, eh. But thank you so much for that awa for giving that awareness, 'di ba, na we need more, patatagin pa natin.
Thank you, ah.
Yes.
Yeah.
And sobrang salamat po Miss Naira Orbeta, um, isa pong sports psychologist.